Bagaan natin yung pagkain.
Re- Ready na ang magpakatulog.
Ano na?
Hello guys!
Ay.
Magtutour kami dito sa bahay ni Madiko Prisca. Let's go!
Halika na.
Oo.
Hindi mo
Oh, oh.
Ah,
<laughs>
Ito ba yung kwarto namin?
Yan, di dyan ang kwarto niya.
Ito ba yung kwarto ng mga bata? Si, si Joey.
Ay, tulog.
Yan si Joey.
Diyan.
Ito man, presko dito.
<laughs> Ay, oo.
Gayon na baga ni ma'am.
Malawak pati.
Ay,
Malawak pati.
Kaya sadyang santo. Pag man,
Ayun na si sinadya ninda.
ayun, ito nailing na duman niya usad ko na.
kakatulog kami dito.
Yung presko kayo pag tabang
Presko di mamas ni dyan pala.
Mm.
Pag burn out, punta kayo dito sa akin.
Iyo, oo.
Dito tayo lahat.
Kung meron ano.
<laughs>
Ay, ero ka na pala.